Or dati.
I was waiting for ya, but it's okay. I said I'm tryna pull up on ya, headed that way, and I'm like, why you tryna gas like me? Girl, you got the things I need. I was tryna go your speed, but I was feeling R.I.P., but it's same energy.
Alright, so good morning. It's Saturday and 5:23 sa buntag. So dugay-dugay na punta wala ka kalaag-laag. So natay atuan karon nga mura siya overview or actually overview gud siya. Napud siya kapihan, mura ginalaagan or ginatambayan pud siya sa mga people. So kaning lugar ni located ni siya sa may Barangay Komunal, Gatungan Ridge kung tawagon nila. Tambay-tambay ta kadali or gimingaw naman ko mag-rides ko. Last ride na ako, I think 1 month ago, katong nagkuan ko Bukidnon sa Sinuda. Pero mag gasa ta. Gasa ta kadali. Magkano man nagas pero magasa na daan. Patong naman akong bago ra. Detachable mo na siya ba yun? Alright. Mag-rest na to. Expect gud nga mulakaw ta. Di ko mahimutang nga naa ra ko sa balay. Saturday man gud, saya man gud kayo ba ang time nga di ko ganahan like nara sa balay, atang ra gud sa ibuhaton tapos wa mo buhaton sa balay. So mas gwapo, lakaw na lang ko. Ani mag-ride. So sorry lang. Bawas na tayo eh. Dati daghang kay nagapamitik diri ah, diri nga area sa Diversion Road Las Terrazas. Karon kay murag mingaw naman. Wala kay mga mamitikay. Gwapo ba sila mamitik ba ya? Diri kay lahi naman ang mamitik. Speed limit, speed gun na. Pinakaunang na disgrasya ko, which is gibanggaan jud ko ba diri ato. Diri ato pita. Ngayon lang dili kay dako ang damage o gibayran na pud ko sa kuan. Ito nakabangga sa kuha. Motor ko gihapon nag Superman Superman ang panuhak, murag correct. Tapos hayag pa kayo sa Davao, kita gud mo na Superman gud siya. So mao ning kuan tulay nga hapit na mahuman. Dako kayong tulayan eh. Hapit na gid siya mahuman bay.
No. Medyo abog lang kayo diri. Bas bahog tai. <laughs> Tae sa baboy kinay baboy sa unahan. Dere. U-turn. Ouch. Tapos sa pata pa magtuod. Ako kayo lang tulay oh. Pata pa magtuod. Lah, yawa no truck. Magtuod Road padulong og kuan naman ko. Tungas. Pwede ginahinay ka dere, muhunat jud ka. Kay tungas kay dalan. Power kay mga nagbike ko. Taas ko kayo dira. Diri yata muli ko. Ah. Hinumdum na ko. Nilaag mi diri sa una sa akong amigo. So medyo familiar na sa kuang lugar gamay. Nihinay jud ko diri. Awa, putol. Kinaagian mo gud ni siya mga truck kay na may quarry diri dapita. Kana nga part oh, quarry man na. So expect gyud ka nga ang dalan maglubak-lubak gyud na, mabuak-buak. Tungod kay quarry man. Ka pwede magpakusog dira. Dira quarry man oh. Bukid nga gitunga. Medyo abog pud ni diri oh, may mga truck. Medyo abog lang gid diri dapita. Naay mga bang-bang diri dapita lang gid. Ka pwede like diretso-diretso lang. Slide ang dalan. Or no. Sa mga mo gusto mo adto diri, search lang ninyo sa Google Map Gatungan Ridge. Going to Paquibato District na pud ni siya dapita. Pero gwapo tong lugar kay dili siya crowded. Like with Camp With Me sa may Toril, Katigan. Sa Katigan kay kuan, daghang kay tao. Diri kay medyo mingaw, mas okay diri. Kaya mo sa view gihapon, pero ang view niya is kabukid. Dili pareha sa Katigan or sa Camp With Me nga city lights gyud siya. Kani kay bukid ang imong view. Sagingan dai. Abot ninyo diri kay muliko mga pasaka. Diri ah. Basta yung subdivision na Northern or North Town. North Town Residence Pandato man dira. So saka ka dire.
Moagi tag sentro sa Mandug. Dire ah, kadire dayon. Ba't gwapo man yung dalan diri, anong ilahang iguba? Or ilahang i-construct? Wagi pa ka diri oh. Ambot sementeryo man eh. Do kay nga sementeryo. Sementeryo o balay? Ay balay di ay. May sementeryo. Ah, mga balay di ay. Mental man ko eh. Tama good to yung sementeryo diri ba? Kalimot ko asa pero basta sa sementeryo diri. Actually doon na lang ta. Medyo gamay ang kuan or two lanes lang siya diri ah. Kaya padulong na magud siya og Paquibato. Puro na siya manggahan, mga sagingan. Siguro gud mga pi. Ang tuyo lang mo guna ako is since wala naman tayo ride ride good. Ang ambience ng lugar murag Samal. Nangani mo lugar Samal galo kanang ambience niya kay ngani oh. Padulong og Kaputian. Sagingan. Nahinay ka diri kay na mga kuan diri. Buwak-buwak, may balas. Dati buwak ko ni diri dati. Nakagiriprap, buwak gyud na siya. Putol. Karon kay gaayo na rin nila. Diri na ta paliko pasaka na. Ang timailhan nimo kay kaning kanang balay. So pasaka na kani siya dire. Kay mga bata kanyo. Naglaag. <laughs> Timing nga ba yun mga bata? Bomba daw. Daghan mag laag diri apod kadlawon, hapon. Okay mo ning lugar ah. Medyo balas. Ungas kayo ni bay. Munat jud ka. Tapos kurbada.
Ay, urag isa ni resort yata ni diri, dili ko sure. Ano? Alright. So diri ano? Ah, napag nakauna. How are you way? Nahanap po yung mga nagsuri-suri diri. Gag tao. Dati, diri may kape pero sarado pa man. Tuyok ta. Sarado man sila. Kita taglain. May gwapo. Mapunta diri pisto. Tahay gwapo diri. Na may tao ba eh. Ito lang ta.
Alas 5.
Kuan kay kanang kanay?
Grabing tao jud ugma.
Ang tao. Naay kanang kuan diri orag lingaw-lingaw.
Kanang ha?
Kalingaw kalingawan.
Oh, kanang sounds gani.
Ah.
Mga speaker ba pakusganay.
Mas kanay.
Si pinaka kusog nga sound.
Daghan ay tao gyapon diri.
Daghan pa kay manayaw.
Mga taga diri ra pod.
Mga dayo.
Nadayo ra.
Mga dayo ra pod.
Alright, so mulakaw na ta. Manatawag kape, kape lang ta kaduli. Tambay kaduli. Pa bugnaw, bugnaw actually bugnaw gyud diri. So mulakaw na ta. Kay gwapo mo ng panahon. Dili siya init, medyo di mo siya dagom. Ah, yan, salamat kayo kang ante. Ate! Tuyok lang nakadali diri ah. Hapon ang view.
No? Wow, tanawan mo view. Tuyok lang ta kadali kay ang view sa tanawon. Wow. Okay ito. Bago ta muli, magtanaw sa tag-view kadali. Amazing. Alright, so mulakaw na ta. And that's it for today. So, dire na lang ta kutob. So, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. And that's for today. Sunod na video na punta. Ngita na punta sa Takalaag. So, oh, gwapo kayo. Wow! Look at the Mount Apo. Alright, so goodbye.